Laro na siya nga.
Maliit na lang yan.
Oh. Ang daming laro ni Bunso ah. Oh, tuwa si Asher ah. Tuwa yung pati niya ah. Natuwa yung pati ah. Oh. Oh, oh, daming laruan ni ate no.
Kaya lang puro pang babae.
Oh. Kaso pare, pipili mo naman anak yung kuwan, yung espada. Hmm. Naku po, delikado rito pagka lagi mo nilalaro pala. Panay Hello Kitty.
Gagamitin ko to.
Magbubbles ka nga bunso, Ate Siyang. Pakita mo sa kanya yung bubbles.
Bubbles ka nga para ulit natin.
Uli ni, uli ni ating mo.
O, saan ba?
Uy, okay.
Ayun na si Bakla.
Kamusta? Hmm, sige na.
Asan? Hindi. Wow, bas!
Hmm.
Wag mo ikalat. Lalo yun na eh. Huwag itong ball.
Laro niyo si Siyang, oh. Dito kami kila Tatay Rupo. Sarap naman ang hangin ba yun? Ay, nakakatuwa naman yung mga talong dyan.
Hmm.
Wala, sarap lang kaya may ulam na, oh.
Oo, ah. Si nanay hindi na na mahilig magnalalaman.
Ah.
Gulay-gulay na.
Hmm.
Oo, nak. Nakakatusok yan, ha. O, tama na yan. Puno na. Tama na yan. Puno na yan.
Hmm.
Kaya, maano ko din yung bata.
<laughs>
Dali na kita.
Hmm. Ay. Naliligo kami ni Asher sa ulan. Oo. Niligo kami ni Asher. Hmm. Asher. Hey. Hey. <laughs> Hey. Ay na. Hmm. Tara, tara. Uh. Hmm. Halika na. <laughs> Niligo sa Asher sa ulan. Halika na. Halika, halika. Hmm. Oh.
Hmm. Wala, no? Oh. <laughs> Yay! Sarap, anak! Ay, si, ti- si tita, oh. Ay, si tita, oh. Kasi ro, si tita, oh. Ayun, oh. Hmm. Punta ka doon. <laughs> Ah. <laughs> Oo. <laughs> Lagi na, tara na mo eh.
Ay, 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 go na!
Oh. <laughs> No.
Kasi ang isang sakon, pinabiko.
<laughs> Oh. <laughs> Oy.